Pasado alauna ng madaling araw ng September six, lumapag sa isang pribadong hangar sa Pasay ang private jet na pinagsakyan kay Alice Guo. Ilang araw lang ito matapos siyang madakip ng Indonesian authorities sa Tangerang City noong September four.
So hinihintay natin yung patuloy na pag-disembark at yung pagpasok na dito sa holding area sa isang pribadong hangar sa Pasay, si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
Kasama sa flight na ito sina D I L G Secretary Benhur Abalos at P N P Chief Rommel Marbil na sumundo kay Guo. Ayon kay Secretary Abalos, nagsabi ang Indonesia na hindi nila pwedeng i-hold ng matagal si Guo dahil wala itong criminal case doon. Kaya private jet ang ginamit nila pero wala raw inilabas na gastos ang pamahalaan dito.
Bibigyan tayo ng hanggang alauna ng madaling araw dahil nadakip ng uh, mga Indonesian authorities si Alice Guo. Kung hindi ito aayusin ng Pilipinas, baka pakawalan nila si Alice Guo. May kaibigan ako nagpahiram na eroplano para lang magawa ito sa mas madaling paraan.
Sinalubong si Guo ng mga tauhan mula sa Bureau of Immigration, N B I, P N P at C I D G. Agad na isinerve sa kanya ang arrest warrant mula sa R T C ng Capas Tarlac para sa kasong graft and corruption. Nang iharap sa presscon, naka-orange detainee uniform na at nakaposa si Guo. Sa gitna nito, kumalat ang mga litratong nakangiti ang alkalde kasama sina Secretary Abalos at P N P Chief Marbil. Paliwanag ni Abalos, natuwa ang alkalde ng pangakuan ng proteksyon matapos humingi ng tulong dahil daw sa natatanggap niyang death threats.
Inassure ko siya, kami ni Chief, na yung death threats, huwag niya alalahanin, importante, sabihin niya lahat ng totoo. Lahat, huwag siya matakot.
Hindi nagbigay ng mahabang panayam si Guo dahil wala ang kanyang legal counsel at malalabag daw ang kanyang Miranda rights.
Na-confirm ko po ang lahat po ng sinabi po ni Secretary na meron po akong death, death threats po at ah, humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming maraming salamat po.
May reaksyon naman si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kumakalat na litrato ng ilang opisyal at ni Guo.
We are the selfie capital of the world, di ba? O, hindi nag-selfie, eh, hindi mo naman pigilan ng tao na, naka, mag, na ngumiti. So, they just had the selfie. I don't think it, I don't think there's much more to it than that.
May gusto naman daw malaman si P B B M kay Alice Guo.
What I want to hear from her is for her to lay out exactly how these POGOs became so uh, such a large, um, it's a, basically a criminal enterprise. And as mayor, for her to say she did not know this was going on, uh, it's very difficult to believe.
Ngayong nasa kustodiya na ng mga otoridad si Alice Guo, sunod nang hihintayin ang kanyang isasagot kung siya ba talaga ang Chinese na si Guo Huaping at ang kanyang umano'y ugnayan sa iligal na pogo sa bansa.
Mobile journalist Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Sa mahal ng pagpapagamot ngayon, check-up pa lang, nakakabutas bulsa na talaga. Nariyan kasi ang bayad sa test, doktor at ireresetang gamot. Kaya nagtulungan ang mga Filipino at Chinese scientist mula University of San Agustin sa probinsya ng Iloilo at Tsinghua University sa China sa isang proyekto para mapabilis ang pagtukoy sa pasyenteng may autoimmune disease.
The goal of this project that was uh, funded, that's called Sinophil Charmme, is to develop simple diagnostic tool to predict, determine the tendency of a person to have autoimmune disease in the future by studying the blood sample.
Kung sa kasalukuyang proseso, kinukuhaan ng tissue sample ang mga pasyente para sa biopsy test kung meron silang lupus at rheumatoid arthritis. Malalaking aparato ang gamit sa ganitong proseso para sa invasive procedure sa pasyente. Pero sa bagong proyekto ng mga Filipino at Chinese scientist, blood sample na lang o kung tawagin ay extracellular vesicles blood test ang kailangan para matukoy ang sakit.
Sa Pilipinas, uh, very traditional pa rin yung mga approach natin uh, sa pagsusuri for lupus or, or, or arthritis. Pupunta na lang yung pasyente kung may nararamdaman na. Having a predictive testing para sa mga pasyente, both Filipinos and, and other nationalities will definitely benefit from this.
Taong twenty twenty-two nang pinangunahan ni Doctor Jonel Saludes ang pagsusuri sa makabagong diagnostic technology. Sa kolaborasyon sa mga Chinese scientist, nagkaroon na ng clinical trials sa China sa pakikipagtulungan ng mga Pinoy. Dito nakita na gamit lang ang blood sample, nalaman ang pagkakaiba ng pasyenteng may autoimmune disease kumpara sa mga pasyenteng kinuhaan din ng dugo na walang ganitong sakit.
Using this technique, nakita na ang profile ng normal volunteers at ng mga patients na merong autoimmune disease. Yung nadiskubre sa basic research, pwede nang gamitin para ma-develop na ito into a testing tool na gagamitin ng mga doktor sa, sa hospital.
Pinondohan ng project na ito ng ating Department of Science and Technology at ng China Ministry of Science and Technology. Inaasahang matatapos ang research sa Desyembre at magkakaroon na raw ng matibay na ebidensyang epektibo nga ang makabagong pagtukoy ng autoimmune diseases. Umaasa ang mga eksperto na mapapababa na ng proyektong ito ang gastos sa check-up ng mga pasyente dahil hindi na magiging komplikado ang clinical diagnostic test. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Tira niyo to, tapos ginagamit mo ngayon.
Okay. O, palitan natin yon. May sapatos ka. Black shoes. Pag naubos tong papel na to, balikan mo ako, no? Bibigyan kita pag naubos yung papel mo, huwag ka nang bibili. Mag-aaral ka ng mabuti. Oo. Oh, oh, nilapit ka ng advisor mo tsaka si Ma'am Arlene.
Siya si Ma'am Carla, grade eleven teacher sa San Simon High School sa Pampanga. Sa walong taon niyang pagtuturo, saksi siya sa mga estudyanteng hirap maitawid ang pag-aaral dahil sa hirap ng buhay. Kaya naisipan niyang gawin ang acap o Adopt a Child Advocacy Program. Kwento ni teacher, nagsimula ang acap dahil gusto niyang i-share ang kinita niya mula sa content creating.
So, nasabi ko po yun sa isang kong content na meron akong inaay na ten, um, ten students na bibigyan ko ng school supplies. Buo po. Bag, notebooks, kumpleto, pati sapatos. So, sampu lang po yun talaga ang target ko kasi yun lang naman po ang budget, ma'am. Eh, yun lang. Hindi naman ganun kalaki yung sahod ko sa Facebook noon. As hindi rin naman malaki yung sahod ko sa teaching. Eh, marami pong nakapanood, ma'am. Ang daming gustong mag-extend ng help. Maraming nag, nagsabi na magsasagot sila ng fifteen na bata hanggang sang naging seventy students na po sila.
Ang pitumpung mag-aaral nabigyan ng gamit pang eskwela pati sapatos pampasok bago magpasukan noong Hulyo. Pero hindi raw dyan natapos. Dahil tuloy ang blessing sa content creating ni Teacher Carla at buhos din ang tulong ng mga viewers niya, nasa one hundred fifty students na ang nabigyan nila ng school supplies.
Pwede kayong panabili ni kakong Jonas. Every day, di magkukuha yung lunch kaya ka? Every kuha ka ng lunch dito, no? Oh, student meal, ne? Dali mo na lang sa classroom, kain ka muna, no? Bali, kaya kang tate, ne? Nung five times a week, one thousand a month yan, eh.
Pati baon at lunch ng apat na estudyante nasagot na rin ng acap program. Kwento ni teacher, nanananghalian siya nang mapansin niya ang isa sa kanyang estudyante.
Tapos nakita ko lang siya nakaupo sa loob ng classroom. Tapos tinanong ko siya kung kumain na ba siya. Hindi daw siya kumain kasi ang baon po niya, ano lang, pangturon lang. Pangturon lang ang kaya nung baon niya. So yon, right away, binitbit ko siya sa canteen. Actually, ma'am, ito po yung magandang nangyayari o nagagawa nung pagko-content ko nung mga niyayakap po. Kasi katulad po noon, nung dinala ko siya sa canteen, nabanggit ko nga, napanood din nila. Sila mismo, ma'am, sinagot nila yung break time nung bata. So parang ano siya, ma'am, domino effect siya eh. Nagre-resonate yung, yung positivity, yung kind, yung love na meron pa naman tayo dito, sir. So yun talaga yung goal po ng acap.
Ngayon, pati ang mga mag-aaral sa ibang eskwelahan, naaambunan na rin ang success at pagtulong ni teacher. Kailan nga lang, namigay din ng bag sa t-shirt pampasok sa mga ito. Sabi ni ma'am, sa maliit mang paraan, maipaparamdam nila ang tulong sa mga mag-aaral.
Kailangan ng suporta ng mga estudyante. Ngayon, kung hindi sila nakikita ng mga nasa taas, kami na lang na nasa nandito. Kami na lang na kapantay nila ang nakakita. Kami na lang po ang gagawa ng paraan.
Buo ang pasasalamat ni Teacher Carla sa lahat ng mga tumutulong na yumakap sa mga mag-aaral. Isa rin siya sa mga patunay na ang social media kapag ginamit ng tama, malaki ang maitutulong sa kapwa. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.